Ay na po, Diyos ko po, Rode. Naggimas in George. Kain na po tayo kakabsat. Nagluto po tayo ng dinengdeng na mushroom na may patani, dahon ng ampalaya at dahon ng malunggay. So, mangan tayo, naggimas man yung tagigop ti sabawan. Naggimas in George. Pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Sarap ng ulam natin. Simple lang, kahit walang sahog, masarap din. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Siyempre, higop muna tayo kakabsat.
Ay na po, Diyos ko po, Rode. Naggimas in George. Oh, may kayo, mga tayo. Hmm, naspak ka man in George. Hmm, unang subo para sa inyo, mga kabsat, oh, umusok pa. Oh. Sausaw natin dito. Mm. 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 Ay na, oh. Panalo. Mm, sili. Kung ayaw nyo ng ampalaya, kakabsat na dahon, pwede kayong maglagay ng dahon ng saluyot or yung malunggay lang. Kung ayaw nyo ng dahon ng ampalaya, tapos lagyan nyo ng patola. Mm.
Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po't nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W or hindi man O F W, Panginoon. Lagi niyo po silang gagabayan. Kayo na pong bahala sa kanila. Maraming salamat.